Hello, mga kabisdak! Welcome to Baguio, joke, North Korea, di bitaw. <laughs> Welcome to Gangwon-do. Ganito ang view namin, mga kabisdak, every morning, early morning.
Foggy at misty ang ating umaga, mga kabisdak.
Hanggang ngayon is hindi pa rin nakauwi si Daddy Insoy, kaya si Kuya Saddam at si Lungkoy lang ang nagtatrabaho sa ating farm.
Ang sabi kasi ni Doc, dapat daw magstay si Daddy Insoy sa ospital ng mga 2 weeks kasi nag-undergo siya ng treatment. Sirang-sira na kasi ang kanyang pancreas kaya inaayos ni Doktor, no, at hopefully next week is makauwi na si Daddy Insoy para tuloy-tuloy na ang ating trabaho dito, guys. Marami kami naka-stuck na tanggong ang aming mga trabaho diri tungod kay wala lagi si Daddy Insoy. Pero kagabi tumawag siya na makakauwi daw siya today, Saturday yan na araw, guys. Makakauwi siya na Saturday around 10 a.m. Tapos babalik na naman siya sa hospital ng 6 p.m. So mag-stay lang siya dito ng 5 hours. Ay hindi, more than 5 hours pala siya na mag-stay dito sa bahay. Nakiusap kasi siya kay Doc na kung pwede ba daw umuwi siya, no, kahit saglit lang. Titingnan lang niya, i-check lang niya ang aming chili farm kung ano na ang step na gagawin kasi supposedly is mag-i-spray naman kami ng mga pesticide or insecticide. Buti na lang pumayag si doktor at pinauwi siya, guys. Pero yun nga, kailangan niyang bumalik sa ospital ng 6 o'clock at for breakfast is nagluto ako dito. Si Lungkoy pa lang pinagluto ko dyan, guys, ng magtitinulang manok ako ba na lalagyan ko sana ng sotanghon. So ganyan ang style ko, guys, pag magtinula ako ng manok na may sotanghon, piniprito ko muna ang karne ng manok bago ko siya isabaw. At may mga dumating tayo ng mga deliveries kaya pinagbuksan ko kay Lungkoy, nag-order ako ng sabon. Ayaw kasi nilang maligo na body wash ang gamit, gusto nila ng bar soap. Kaya yan, nag-order tayo ng bar soap at pinalitan ko na rin yung aming watering can kasi yung daan na mo, yung luma namin na watering can is masyadong wala na, nabungi na, nawala na yung kanyang sprinkler ba sa kakalaro nila Little Insoy.
At ayan na, naluto ng ating tinulang chicken with sotanghon and cabbage. Si Kuya Saddam at Lungkoy lang ang nag-breakfast kasi ako, mga kabisdak, is nasanay na ako na hindi talaga nagbe-breakfast, nagko-coffee lang ako, minsan talaga is tubig lang. Pero nung nasa Pilipinas pa ako is naga-breakfast talaga ako, mga kabisdak. Itong si Kuya Saddam at Lungkoy sanay talaga sa breakfast kaya pinagluluto ko sila ng kanilang almusal or minsan sila lang ang nagluluto or minsan nawala na, hindi na sila nagluluto, yung kung ano ang ulam namin last night, <laughs> yun na yung iniinit nila. At simula nang dumating si Kuya Saddam at Lungkoy, need talaga namin ng bagong ng iba, ng isa pang washing machine kasi ako doon man ako naglalaba sa bahay ni Binan. Kung nakikita nyo sa mga luma nating mga vlogs, doon dinadala ko talaga sa bahay ni Binan ang at aming mga labahin.
Pero sila Kuya Saddam at Lungkoy, kailangan talaga nila ng kanilang sariling washing machine.
Kawawa naman kasi pag mag-hand wash sila, mga kabisdak, ang lamig-lamig ng tubig galing sa gripo. Maninigas yung kamay mo lalo na og kung early ng morning ka magalaba. Akala ko magkasing size lang yung bagong watering can natin at sa ang ating lumang watering can, pero hindi pala, no. Obviously mas maliit yung ating bagong nabili na watering can, pero okay lang yun, guys. Mas gusto ko nga ito kasi magaan lang, pero yun nga,
Mabilis lang siyang maubos yung kanyang tubig ba kasi nga maliit lang man yung capacity.
Pero okay lang yan, oy, at least hindi magkakabraso hindi magkakamuscle ang ating mga braso, <laughs> hindi magkakabraso ang ating muscle. <laughs> Maliliit pa kasi itong ating mga pananim kaya kailangan natin silang diligan. Pero mga next month okay na yan sila guys, lumalaki na, hindi na natin kailangan pang diligan. Ang mga Pinoy veggies pala ito guys, yung sa gilid ng aming bahay, ito yung mga tinatanim ko ng mga gulay. May ampalaya tayo, galing talaga yan silang Pilipinas. May balatong, string beans ba, may alugbate, may okra, galing yan talaga silang Pilipinas guys. I'm so very proud, charot. Ang ganda talaga tignan pag bagong dilig mga kabisdak no, kasi ano sila ba, nagiging presko yung ating mga halaman. Sana all, nakakapresko talaga ang dilig, charot. <laughs> So what are you waiting for? Don't wait, magdilig na, charot. <laughs> Di bitaw, mag-shower na kayo mga kabisdak kasi nakaka-presko talaga ang mag-shower ba, maligo ba kamo kay green-minded po mo ba?
Medyo
Medyo lumaki-laki ng area ng ating garden no, kasi dati last year isang area lang ang tinatamnan ko ng mga gulay, pero ngayon na dumating na sila Kuya Sadam at Lungkoy, nag-expand na ako kasi ano man, marami naman kami kakain ng gulay.
Pero itong si Miming parang gusto din ata niyang madiligan kasi kanina pa yan siyang nagadikit-dikit sa akin ba. At si Little Insoy is finally nagising na si Little Insoy mga kabisdak.
I mean, bumangon na ba siya ba? Pag weekend talaga is late, bumabangon ang batang yan at tumulong din siya sa akin na magdilig. Pero ang kanyang dinidiligan is mga flowers. Parang nagaduda na ako dito kay Little Insoy. At finally, nakauwi na si Daddy Insoy mga kabisdak, pero until 6 p.m. lang yan kasi babalik man yan sa ospital. Nag-iiba talaga ang aming ambience pag nandyan yan si Daddy Insoy. Parang siya yung aming ano, para siya yung aming clown.
Very weird si.
<laughs> At weird daw kasi usually ang dinadala talaga yan ni Daddy Insoy pag galing siya sa bayan, ang mga pasalubong niya is meron talaga yung beer, merong soju.
Oh. Did you eat your banana? Ah, you eat your banana. Init man na.
Pero ngayon wala ng beer, hindi na siya umiinom. Char. Hinding hindi na daw siya iinom at hinding hindi na daw siya magsisigarilyo. Charot. Bantay man na basig isang semana ra po na. Kung napansin nyo, parang may nginunguya ang kanyang bibig guys kasi gum yan. Yan yung replacement na kanyang sigarilyo. Oh, very good kung mauman ka ha. Oh. Tingnan nyo, kung hindi pa na hospital, hindi siya maka-realize na dapat niya niyang mag-stop ng sigarilyo at mag-inom. Oh.
Lagi ko man yan siyang sinasabihan mga kabisdak na itigil na talaga ang pag-inom at sigarilyo, pero hindi man maminaw o hindi nakikinig yan sa akin. So kailangan pa talaga niyang ma-ospital bago siya makarealize. No, gaya ng sabi ko kanina. Umalis pala silang tatlo, si Kuya Sadam, Lungkoy at si Daddy Insoy kasi may tatrabahuin sila guys, may part-time, may nag-request na kasamahan ni Daddy Insoy kung pwede ba daw mag-part-time si Kuya Sadam at si Lungkoy maglagay ng mga fertilizer sa ibang farm. At dahil free man si Kuya Sadam at Lungkoy today, kaya pina part-time na lang namin sila no, para may extra income sila ba.
할머니 인사하고 안녕하세요.
잘랐어요? 후수?
어, 지금 자르고 했어.
엄마 했어요?
응.
와.
내가 해가지고 썼는데 뭘.
아이고.
옛날에 내가 다 해가지고 썼지.
종호 아빠랑 삼촌들이 알바 있어요.
어디 갔어?
망리.
일어나?
네, 일.
아유.
At ayan, it's time to mekos-mekos na naman in the kitchen. Oh, ganyan talaga guys, obligasyon mo kasi pag daughter-in-law ka, pag myonori, parang obligasyon mo ba na pagsilbihan ang iyong biyenan, mga once a week lang guys. Kapag malapit ang inyong bahay kay biyenan, dapat mo talaga silang bibisitahin. Unless kung patay na ang inyong mga biyenan at father-in-law, so wala ka nang bibisitahin, wala ka nang pagsisilbihan. Pero kasi ito, magkapit-bahay lang kami ni biyenan, so parang dapat parang obligasyon ko talaga na pagsilbihan siya kahit ano lang, kahit once a week lang mga kabisdak. Sa pagkakaintindi ko, parang payback time siya mga kabisdak ba, kasi naging daughter-in-law din man yan si biyenan. Ganyan din ang kanilang ginagawa sa kanilang mga parents-in-law. Talaga nagsisilbi sila mga kabisdak. Pero ngayon sa mga modern na mga families, modern na mga daughter-in-law, hindi na sila nagsisilbi guys. Uy, pero kasi nga itong family ni Daddy Ensoy is makaluma man yan sila mga kabisdak. Kaya ito, oh, silbi pa more, luto pa more, hugas pa more, limpyo pa more. Pero okay lang, nai-enjoy ko din naman guys, bukal sa aking kalooban kasi itong biyenan ko is napaka mabait, mabait po talaga ang aking biyenan. Swerteng-swerte ako sa aking biyenan mga kabisdak. Oh, di ba? Sana all may mabait na mother-in-law, hindi yung monster-in-law. Oh, swerteng-swerte ka nang talaga pag mabait ang inyong mother-in-law. At pinagluto ko pala siya ng kalguksu kasi ito man yung paborito niyang ulam at matagal-tagal na din kaming hindi nakakain ng kalguksu. Kaya yan ang pinagluto ko kasi very easy lang guys at very madali lang lutuin ang kalguksu. Magigisa ka lang ng bawang sa sesame oil. Sesame oil talaga ang gagamitin mo dyan guys kasi mas masarap pag sesame oil. Nagisa ko ng bawang tapos nilagay ko yung seashells na binalatan ng mga kabisdak. Pwede ding seashells na may balat pa, basta kay ano, seashells mga kabisdak. Best kasi ang seashells sa kalguksu. Tapos nilagyan ko lang ng pinakulong tubig at tinimplahan. Black pepper, asin, black pepper, asin, paminta <laughs> daw. May magic sarap at may kunting MSG. Yun lang guys. At nang kumulo na is, ilalagay mo lang yung ano, pansit. Mabibili man yan sa supermarket, yung guksu ba, yung pansit na nilalagay namin sa kalguksu. Confident akong magluto dito mga kabisdak dahil mabait niyang mother-in-law ko. Kahit hindi masarap ang aking niluluto, sasabihin talaga niyang, oh, majiso, majiso, majiso means masarap. Kahit hindi naman masarap. <laughs> Parang sinasabi lang yan siguro para ano, mas ganahan ako magluto ba. <laughs> Murag na lang ulog-ulog po ning kabiyanan pod para <laughs> ganahan ta magluto, pero sige lang oy. <laughs> Lumabas lang ako saglit para magkuha ng mga shallots. Itong shallots ay parang ibang klase ng ano to guys, ibang klase ng spring onions. Dito ko lang to nakita sa South Korea guys. Ito palang itsura ng shallots no. Yan. Kasi may namol si biyanan yung bang ano,
Mga dahon-dahon ng mga gulay, gagawin kong ano daw, ipukom, pukom ko daw. So, titimplahan ko daw yung kanyang pinakuluan ng mga namul, yung mga dahon-dahon ba, ipapakita ko sa inyo mamaya. Ito ba? Parang hagunoy siya, oh. Hagunoy ang tawag sa itong dahon na to, parang kahawig ng hagunoy. Hagunoy sa mga Bisaya, hindi ko lang alam anong sa Tagalog ang hagunoy. Bigay ito ng kanyang best friend. Yan, hindi ko nakita kung anong itsura nito sa personal, anong itsura ng halaman na ito. Basta kay halaman ito mga kabisdak. Ganyan talaga pag spring, marami talagang pwedeng makain ng mga damo-damo dito mga kabisdak. Si Biyenan na ang nagpakulo sa mga dahon, tapos binlanch niya yung bang banlawan mo sa malamig na tubig. Yan na guys. Tapos ako na yung nagtimpla, nilagyan ko ng dinikdik na bawang, super pino na pagkadikdik ng bawang, at syempre ang ating mga shallots, yung kaninang kinuha ko ng mga shallots ba. Ini-slice-slice ko lang ng maninipis para ano din ba, bumagay. Mas maganda kasi pag maganda yung pagkahiwa ng iyong mga rikados. Nilagyan ko ng asin na pampalasa, asin, konting magic sarap at konting MSG. Careful lang talaga sa paglagay ng pampalasa, no? Pakunti-kunti lang kasi itong si Biyenan, itong mga Koreans sa mga kabisdak, ayaw nila ng salty, ng ano ba? Ano ba ang salty sa Bisaya? Ng parat ba? Ayaw nila ng maalat yon. Tapos nilagyan natin ng sesame oil. Hindi talaga dapat, hindi talaga mawala ang sesame oil at ground na sesame seeds. Tapos nilagyan ko din ng konting toyo. Naglagay ako ng konting toyo kasi parang ano siya, parang dry siya ba, hindi siya appealing. Dapat may ano din, dapat basa-basa din no, para lami <laughs> itanawon. O di ba? Wa man puy lami tanawon ang sudan nga dry kanang uga ba. O di ba? After natin magtimpla sa namol is bumalik naman ako dito sa ating kalguksu. This time is nilagay ko na sa kumukulong tubig yung sabaw, pinakulo natin yung sabaw ulit. Tapos nilagay na natin yung mga pansit. Masarap kasi ito mga kabisdak pag i-serve mo siya agad. Hindi ba ano ba, malabsa yung, hindi na overcook yung pansit. Hindi kasi masarap pag no, mataba na yung pansit na sagi na ba, sagi. So ayan na. Nag-ano na ako, nag-set up na ako sa ating table. Ito ang gusto ko dito sa Korea mga kabisdak kasi itong ilang mga mesa is madala-dala nimo ba? Makuha nimo, ma-disassemble, ma-assemble, unsa imo pa jung ma-transport <laughs> gikan diri sa kusina, imo na siya doon padung dito sa sala kasi sa sala man kami kumakain hindi na no, hindi po dito sa kusina kasi sa sala nandun man yung TV. So habang kumakain kami is nanonood na din kami ng palabas. Syempre hindi talaga kumpleto ang kainan ng mga Koreano kapag walang kimchi, especially may kalguksu mga kabisdak, the best partner talaga ang kalguksu at kimchi. Lahat man guys, lahat ng ulam is best partner po ang kimchi. Kaya hindi talaga mawawala sa hapagkainan ng mga Koreano ang kimchi. So ito po yung ginawa namin ni Chagun Oni, no? Panoorin nyo guys sa aming mga vlogs dati. Gumawa kami ni Chagun Oni ng, oh, si Chagun Oni lang pala ang gumawa nito. Yulmo kimchi last month ata or 2 months ago. So ganyan na ang kanyang itsura. Naluto na siya mga kabisdak, na ano na ba? Na ferment na siya ba mga kabisdak? O, ganyan ang gusto namin kami dito sa aming bahay. Ganyan ang gusto namin sa kimchi, yung maasim-asim na bitaw. May iba naman na ayaw nila ng maasim-asim na kimchi, gusto nila yung presko pa. Ang kimchi kasi is aside sa healthy siya, is nagpapatanggal umay siya mga kabisdak, kaya gustong-gusto ko din itong kimchi.
Hindi man ako mahilig sa mga Korean food, mga kabisdak. First time ko lang nakatikim ng Korean food ng kimchi nung na-meet ko si Daddy Insoy. Si Daddy Insoy ang nag-introduce sa akin ng kimchi, pero doon man sa Pilipinas. Iba na po ang lasa ng kimchi pagdating sa Pilipinas. Magkaibang magkaiba sa kimchi dito sa Korea. Na-alter na ba? Naiba na yung kimchi, lasa ng kimchi pagdating sa Pilipinas kasi parang binabagay nila yung lasa ng lasa ng Pinoy. 'Di ba mahilig ang mga Pinoy kasi is mahilig sa matatamis, kaya ang napansin ko ang kimchi dyan sa Pilipinas is matatamis siya, matamis siya konti. At hindi maanghang, yes, hindi masyadong maanghang ang ating kimchi dyan kumpara dito sa original na kimchi sa Korea. At honestly, unang tikim ko ng kimchi ay hindi ko talaga bet. Hindi ko siya gusto, mga kabisdak. Pero nung nasa katagalan na parang hinahanap-hanap mo na siya ba. Kaya ngayon is naiintindihan ko na ang mga Koreano kung bakit hindi talaga pwede ang kainan kapag walang kimchi. Parang hahanap-hanapin mo talaga yung lasa. Char. <laughs> Sana all. And that's all for today's video, mga kabisdak. Please like and subscribe. Ingat lahat!